Natin ang sitwasyon dyan sa Batangas City Grand Terminal. Siyempre pa, dyan ho sa Batangas City yan. Alamin natin at nasa linya po natin si ang Terminal Manager, walang iba kundi si Miss Cristy Villamor. Miss Villamor, magandang hapon, buenas tardes. Si Senyor Pacheco po ito.
Magandang hapon, sir.
Si Senyor po ito, Ma'am Villamor. Ma'am Cristy, nakawala.
Hello, hello po.
Apo, si Senyor Pacheco po ito, Ma'am Cristy. Magandang hapon.
Opo, magandang hapon, sir. Magandang hapon.
Okay, kamusta po ang lagay na ng ating terminal at this point, Ma'am Cristy?
Sir, sa ngayon, utay-utay na po nagdadatingan po yung mga pasahero natin galing po sa Manila, papunta po sa kanilang bayan dito, probinsya Karatig ng Batangas City po.
Apo. Apo.
So, mamaya po inaasahan natin ang mga dagsa siguro pagdating ng hapon kasi ngayon naman, sir, last day of work. So, preferably, ang mga pasahero po after office, magsisiuwi na po. Hanggang bukas po yan ang uwian. Dahil bukas nga po ay special non-working holiday.
So ngayon po, ikumpara natin sa mga nakaraang na mga araw, kumpara ho ngayon, gaano katindi ang mga dumarating po ng mga ika nga ng mga sasakyan natin? Gaano po ka, at saka ng mga tao natin, mga passengers natin na Ma'am Cristy?
Asa ngayon naman po, parang katulad din lamang siya ng mga nagdaang mga long weekend ng Holy Week.
Opo.
Ang mga pasahero naman po ngayon, hindi talaga naman po nagiging sabay-sabay ang pag-uwi kasi maybe itong ibang mga pasahero umuna na po para hindi makipagsabayan at makipagsiksikan sa mga terminal ng bus pauwi.
Po. Aha.
So sa ngayon po walang pagsisikip na nakikita po tayo. Maayos po ang daloy at lahat po naman ay nagkakaroon ng ika nga pagsakay sa mga ating mga transport vehicles, sa mga jeepney, na-accommodate naman po silang mabuti ng ating mga sasakyan po dito sa loob ng Grand Terminal.
Okay. So, at this point, wala ho tayong ina-expect na ika nga ay mas maraming mga tao na aturgahin natin dyan. Siyempre, mga iba-iba mga nakasakay dyan. Eh. May mga, minsan no, baka may mga may sakit, biglang inatake dyan. Nakahanda naman lagi ang ating terminal. Ma'am Cristy, halimbawa, hindi na natin maiwasan yan eh.
Ay, yes po.
Di ba? Mga sakay dyan.
Yes, sir. Yes, sir.
Opo. Opo.
Opo. Yan naman po, tayo po naman ay handa Meron po tayo nakatalagang clinic and the same time po, ang atin pong kapartner na local government units like Red Cross, ang City Health Office, Batangas City Health Office, nakaantabay po dito ang ating Bureau of Fire in case of emergency.
Okay.
Madali naman po dahil tuwing ganito pong panahon, lahat naman tayo po ay may assistance from the local government unit.
I see. So lahat po sila may mga representasyon na po dyan ng mga gobyerno natin.
Yes, sir. Opo, ngayon po, marami na po tayong naririto po na nakaantabay at may mga help desk po dito sa loob ng Grand Terminal.
Police, ang mga Okay. Meron may mga first aid bin din po tayo, mga ika nga na mga makakatulong sa atin in case na anumang di inaasahang mga pangyayari na may mga karamdaman ng mga pasahero, di po ba? Ganun ba 'yun, Ma'am Cristy?
Yes, sir. Yes, sir. Opo, palagi naman po tayong ready dyan sa mga pagkakataon at knowingly talaga po, ang sinaservisyohan po talaga natin ay riding public po.
Okay. Opo, lalo na yung mga matatanda, dahil kailangan natin may naka-ready na tayo diyang upuan nila para hindi kasi na hindi maaaring nakatayo lang lagi po 'yan habang naghihintay.
Yes, sir. Opo. Opo.
Opo, yun po.
Yes, sir. Yan naman po lahat ay atin na nakaprovide. Meron po tayong special ano sa mga PWD, sa mga senior citizens, sa pregnant women.
Sa mga PWD citizen, okay? Okay.
Opo, may nakatalaga po tayong upuan para sa kanila.
Opo.
At the same time po, ang atin naman po mga security guards, ang atin po mga utilities, if ever po talaga na meron tayong mga nakikita po tayong pasahero na walang kasama, maraming daladalahan, lahat po yan ay kasama po sa ating sinusuportahan para po matulungan po ang mga lahat po, komportable naman po ang kanilang titigilan dito sa loob ng arrival area.
Opo. Ah, okay. Okay. Opo.
Kung sila po galing Maynila, habang naghihintay po sila ng sundo. And then, meron po dong mga, may water dispenser tayo, may maayos po ang ventilation natin, nagdagdag na po tayo ng mga electric fans para po ang init ng panahon po ay ating ding matugunan ang ano ng mga tao po. Ang mga pagpapahinga po nila in case po na talaga sila ay madelay ang kanilang pagsakay.
I see.
Yun po, dito naman po tayo, nakaantabay po tayo at ready naman po tayo sa pasilidad po. Malinis po ang comfort room.
Ayun.
Kung nagugutom po, marami po dito pwedeng kainan, pwede po sila kumain muna bago umuwi. At the same time, sir, yung atin pong mga biyahe, kung sila po galing Manila, papuntang karatig na lugar, karatig probinsya o karatig bayan, ang mga jeepney naman po is nakaantabay po tayo dito. No? Hindi naman po maaari magkaroon ng delay ang kanilang pag-ano.
Okay. Inaabot ho ba ng andyan na nakakatulog yung iba? Inaabot ba ng gano'n, Ma'am Cristy?
Opo. Opo, minsan po kasi sir yung bus, yung mga bus biyahe po natin ngayon, hindi po talaga tayo sir 24/7. Pagka ganito pong season, ang normal po nating biyahe sir is Nagsisimula tayo ng 2 a.m., minsan hanggang 8 to 9 p.m., depende po kung ang pasahero po ay meron na.
Ayun. Ayun.
Pero pag ganito naman, sir, na season, ay, sa amin naman pong pag-meeting, pag ganitong darating ang mahabang weekend, yung ganitong mga okasyon, ang mga bus company naman po ay nangako sa atin, lalo na, sir, sa pagbalik nila sa Maynila. Doon po tayo nagkakaroon ng ika nga ipaghahanda dahil yan po mga pasahero natin, gradual po yan dumarating. Isa-isa, hindi po siya sabay-sabay. Pagbalik po, sir, doon tayo nagkakaroon na Linggo and Lunes na madaling araw. So, ang basis naman po, kung kailangan magkaroon ng special trip, ay gagawin naman po natin nila yan.
Ayun.
Dahil yan ang pinakausap natin. Ang nagkakaroon lang naman, sir, ng antala, ay syempre po, hindi natin hawak ang traffic po sa Kamaynilaan. Diga po. Yun naman po yung ano, ng mga bus company natin.
Well said, Ma'am Cristy. Maraming salamat sa inyong pagbibigay daan sa amin, pagbibigay ng mga impormasyon sa kalagayan po ng ating Batangas City Grand Terminal na kung saan po dyan po ngayon nakabuhos ang mga tao dahil yan po ang pinaka, kaya nga Grand Terminal eh. Lahat po ng mga sasakyan nandyan at mga marami yung pasahero ngayong mga panahong ito at kaya nakaantabay na lahat ang ating mga kinaukulan dyan. Maraming salamat, Ma'am Cristy, sa pagbibigay din sa aming daan kaugnay dito sa sitwasyon dyan sa Batangas City Grand Terminal.
Welcome po at marami pong salamat.
Okay, mga kaibigan, si Miss Cristy Villamor, ang Terminal Manager ng Batangas City Grand Terminal.